pasalamat ko sa tanan mga tiga Cebu City o ga Cebu Province sa ilahang pagdawat sa ako adin karon sa ako ang pagbisita uh, dinhi sa inyong ang lugar di na maihap ng kapilan na nagbisita dinhi din pero pasalamat ko nga uh, mainiton gihapon uh, kanunay permente ang pagdawat sa ako adin ni magpasalamat ko sa ilahang suporta mga tiga uh, student sa Cebu sa suporta nila sa team ni uh, Mayor Mike Rama og ni Vice Mayor Dondon -don, Ontiveros og sa tibuok nilang uh, slate sa konseho. Human Vice na kay mga atuonan ba? Uh, Pwede din sa Cebu. At uh, kanilang kanan, uh, ang ako ang pag-uban sa ilahang isip pagpasalamat sa mga taga Cebu sa ilahang paday nga suporta sa ako ah, uh, uh, sa opisina sa uh, Vice President and um, uh, gi ubanan nako sila sila nang kampanya, ako nagpasalamat so balik uh, thanksgiving ako ah, uh, ilaha kampanya bisag asa vice grabe kayo ang mga tao mo singgit yo Duterte kay uh, reaction pa na to sa grabe ka init nga og kung ano sa mga tao ka? Uh, well, mauna siya. Mauna siya ang uh, hinungdan kung ano. Uh, nagatuyo ko, nagabisita ko, nagatugyo ko sa barangay. Uh, handshaking yung personal sa mga tao kay uh, gusto na ko uh, mapaabot sa ilaha personal ang pagpasalamat uh, nabisan na bisan sa unsa kahugaw sa politika, kung sa kagrabi ang pandaot, wala gihapon mawala ang pagtuo o pagsalig uh, sa mga tao. Sa kuha, sa mo ang opisina, importante na siya sa mga employees no sa office of the vice president sa ilang moral nga naa ang katawhan nga nagsuporta sa ilang trabaho o sa yes. ang mga proyekto mensahe ni vice president Sara sa tanan nga mga Pilipino sa mga nagpangga o sa um, hmm. uh, <laughs> <laughs> uh, ang mensahe na ako sa ang uh, mensahe ko sa lahat ng kababayan na uh, natin magkaisa tayo uh, patungo sa totoong uh, Tinuod nga kalambuan. Ah, <laughs> oh. oh. uh, uh, tinuod nga kalambuan. Uh, karong yung maabot na pinili ay paminaw nato ang mga saad sa mga politiko. Unya tan-aw nato kung unsa ang iyahang nabuhat kani adto, unsa iyahang kapasidad, unsa iyahang abilidad. Uh, dili lang ta mo boto tungod kay pareho ana Ganaingon uh, ako, pirmi, walay makakontra ni Ani uh, sa akong pagsulti ni Ani. Dili na mabuto tungod kay gikan sa political dynasty. Diba? Dili na mabuto tungod kay anak, uh, tungod kay Duterte ang abilido, anak ni Digong. Tanaw na to ang tao. unsa ba iyahang mabuhat? Unsa iyahang nabuhat? O, ang pinaka-importante sa, ta sa tanan, katong ni Saad siya uh, sa iyahang mga buhaton, uh, para sa ato ang nasod, nahatag ba niya? Yes. taliwa sa mga isyu, oh, kontrobersiya Yes. mga Ah, uh, dili na to kapugnan nga mga pagpanaot sa mga. <laughs> <laughs> so may secret advice. Wa pa magyapon ka bae. Ah. Ang importante manggood ana ang imong pagtuo sa imong kaugalingon, ang imong ang pagtuo sa uh, uh, truth, no? O ang imong ang uh, pagsalig o pagkuha og kusog sa pagsalig uh, sa mga tao. Uh, kanimo. So mo nang dako kayo ang ako ag yung nagahin yung guguras nga magpasalamat uh, sa mga Cebu, sa mga taga Cebu ug dili lang sa mga taga Cebu kag hapon di kan mi samis sami sa nagpasalamat pud dito sa mga okay. uh, nato. Na Thank you Bye. guys. Hello. <laughs> <laughs>

may hatang atang tagsatag sa kagalingan sa presensya sa atong ginoo. Sa mga lang sana ito sa ito. Ginoo, una sa tanahang daghang tayo salamat sa bagong kinabuhi ngayon mong gihatag ka na karon. Daghang tayo salamat sa tayang rasya ngayon mong gigahin. Daghang salamat kami, ngayon mong kaming itagalan. Hingayon ang kapagatapo kami karang adlaro para ito sa katawahan ng itagang doon. dirato mga kandidato karong adlaw. Ang ini ulod um, dag yang ona huna, sa ato mga kandidato, sa ato mga lumuluyo, sa ato mga botante, o sa ato mga liderato masip-susutan na nang na lingkod karon karon, sagay sila kusot, kabastok sa kadalang adlaw at pagpadesidyo para sa kalambuan sa ato, shutod para sa kalambuan sa atoang nasud Ginoo, Ginoo Landagi ang anahuna at panalangini ang mga nahuna sa atong mga botante karon na o kandidato para sa ilang kaugalingon para kahit sa uh, sa atong nasod ginoo. Ginoo sa iyo ang ito kong nasalan sa ato na sa iyo ang ito kong nakasalan ka namo. Tinita na namo ito ngayon pinagi sa mga ginoo ng sa Kristo. Amen. sa